Hello guys! Welcome to my channel. Ngayon po ay pakita ko naman sa inyo ang Easter. Ayan. Next week ay Easter or Sunday Easter na yan. Ito sineselebrate dito sa Amerika lahat ng okasyon. Ngayon, ayan yung mga bag, mga lagyan ng egg. Ayan yung mga souvenir or mga gamit sa pang egg hunting. Ayan. Oh, ang dami. Ang gaganda, di ba? Sa bata. Para sa bata. Pero si Kiki ngayon ay 9 years old na. Ayaw niya na bumili ng kung ano-ano mga laruan. Kung hindi lang din naman kailangan. Ayan, matipid na yung anak ko. Ibang-iba na siya dati. Sa ngayon, kasi dati, walang ginawa niya. Araw-araw, nagpapabili siya ng laruan nung siya ay maliit. Like 2, 3 years old hanggang 5. Ayan. Pero ngayon, nagbago na. Thank you. Ang dami kasi niyang laruan. Hindi pa nga nagamit yung iba. Ayan o, ang daming mag-chocolate. Ay, si Kike, lagi nasa cart, naglalaro. <laughs> Ayan o, ang gaganda ng mga Easter na pwede ibigay. Ayan sa bata. Ayan, nakakonect siya. Dito ay iba talaga yung style dito sa Amerika. Dito ma-afford mo yung bumili ng mga chocolate, laruan for Easter. Sa Pinas parang bigat-bigat, no? Nang makabili ng mga bagay na ganyan sa Pinas kasi parang ang hirap-hirap magkapera sa Pinas. Dito ay pagdating ng talagang malapit na yung 50% off na siya or mura na. Kaya mabibili mo siya. Hindi katulad ng Pilipinas na talagang walang nagbabago sa price. Ayan, meron pa mga marshmallow. Ayan yung mga lagyan, lahat. Ayan, pinakita ko po sa inyo para makita nyo naman kung ano yung mga tinitinda dito para sa Easter na yan. Chocolate. Sobrang daming chocolate. Hindi ko na nakakain chocolate sa bahay namin. Ayan. Kaya hindi na rin mahilig si Kiki masyado sa chocolate. Ang gusto niya lang Kit Kat. Alright, ayan yung ibang side ng Walmart. Ayan, kung ano-ano. Ayan, kaya kami ay pasyal-pasyal. Favorite store ko ang Walmart. <laughs> Ayan yung ibang mga tinitinda dyan sa Walmart. Alright, paano po? Thank you. Bye-bye. Ingat po lagi. God bless you all. Please subscribe my YouTube channel. Bye-bye. Ingat.